Hello mga Mars and Pars! For today's video, ganap nga po pala to kahapon. Naimbitahan nga po pala kami sa birthday ng tiyuhin ng aking Diyosawa. Dahil sakto, nakapagpaalam ako na hindi na muna ako papasok sa trabaho ngayong araw. At dahil minsan lang naman din na may okasyon, kaya ayun pumunta na rin kami mga kamars and Pars. At eto nga mga kamars and Pars, andito na nga pala kami sa pamilya ng aking Diyosawa. At ito nga pala yung tita ng aking Diyosawa, tamang kaway lang. At dahil pinapanood niya raw lagi yung mga videos ko, ayun, tawang-tawa talaga siya sa akin mga kamars and Pars. At syempre, ipapakilala ko nga pala sa inyo ang pinakamagandang lola ng aking Diyosawa. Hindi mo talaga akalain na eighty years old na yan mga kamars and Pars. Dahil sa sobrang lakas at ganda niya mga kamars. At ito naman palang aking Diyosawa, o diba? Parang may inaantay. Uy, ano inaantay mo dyan? Gutom na yarn? <laughs> Charot lang. At ito naman palang aking anak mga kamars and Pars, tamang cellphone lang din. At dahil birthday nga palang pinuntahan namin, aba, may lechon mga kamars and Pars. Hindi talaga magiging special yung birthday kapag walang lechon. O diba, sana all na lang talaga tayo mga kamars and Pars. At syempre, ito talaga yung inaantay ko mga kamars and Pars, at sila nga pala yung nagluluto. O diba, ang galing talaga mga kamars and Pars, kasi bata pa lang talaga sila, marunong na silang tumulong mga kamars. At eto nga, fiftieth birthday nga pala ng tiyuhin ng aking Diyosawa yung pinuntahan namin ngayon mga kamars and Pars. At minsan nga lang pala namin talaga siya makasama mga kamars and Pars dahil nagtatrabaho pala siya sa ibang bansa at ngayon lang pala siya nandito mga kamars. Kaya nung sinabi sa amin ng kapatid ng aking Diyosawa na iniimbitahan daw kami, kaya ayun sabi ko pupunta na lang kami mga kamars and Pars kasi minsan lang din talaga magsama-sama at magsalo-salo ang buong pamilya mga kamars and Pars. At sabi ko pa nga sa tiyuhin ng aking Diyosawa, kaway nga siya dito kasi nagbablog ako at ito nga pala yung aking mga kasama mga kamars and Pars. At ito nga mga kamars and Pars, nakahanda na nga pala yung mga pagkain mga kamars and Pars, may inaantay nga lang pala. At dahil Lenten season na mga kamars and Pars, dito daw gaganapin yung first station. Kaya inaantay namin yung magdadasal mga kamars and Pars. Ewan ko kung tama ba yung sinasabi ko dito. Basta yun na yun mga kamars and Pars. Habang wala pa yun ay tamang kanta lang at sayawan sila mga kamars. At pagkatapos nga rin pala ng ilang minuto, nandito na nga rin pala sila mga kamars and Pars. At pagkatapos nga rin pala ng dasal at nakaalis na nga po pala sila ay nagsimula na nga rin pala mag-party-party mga kamars and Pars. At ito nga pala yung tiyuhin ng aking Diyosawa, ang may birthday mga kamars and Pars. At diba hindi mo talaga akalain na fifty years old na siya mga kamars. Iba rin talaga kasi pag sa ibang bansa ka nagtatrabaho.
O diba mga kamars and Pars, ang sasarap talaga ng mga pagkain nila. Catering nga pala yan mga kamars and Pars. Shout out nga pala sa Golden Ribbon. Ang sasarap talaga ng mga pagkain nila mga kamars and Pars, hindi ka na talaga lugi. At pagkatapos nga namin kumain ay nagsimula na nga pala ang kasiyahan mga kamars and Pars. Tignan nyo naman ang saya-saya, diba? Kasi minsan lang naman din tayo magsaya, kaya itodo na natin mga kamars and Pars, tamang sayawan lang at kantahan. Kaya tara, samahan nyo kami hanggang sa huli mga kamars and Pars. At eto nga pala yung iniinom namin mga kamars and Pars, hindi ko talaga alam kung anong pangalan pero masarap siya, parang juice lang mga kamars and Pars. At tignan nyo naman itong dalawa mga kamars and Pars, tawang-tawa talaga ako dito. Ang cute-cute kasi tignan mga kamars and Pars. At pagkatapos niyan ay tamang sayawan na mga kamars and Pars, nakipagsayawan pa talaga ako sa kanila.
'Cause I, I, I feel blue. If I had my cake, she'd be back to me.
Ano ba tong tiyan ko? Makapagmanlan pa ata talaga ako buntis dito mga kamars and Pars dahil sa sobrang laki. Pero busog lang talaga ako mga kamars and Pars.
Can I do? 'Cause I, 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 I feel blue. Love you, honey. You're making me Okay, welcome vlog! I love you, I love you.
Ganon talaga kami kasaya kagabi mga kamars and Pars. Yung akala mo talaga lasing na talaga ako mga kamars and Pars. Pero medyo mga kamars and Pars, kasi hindi naman talaga ako umiinom. Pero nung uminom ako ng juice mga kamars and Pars, parang tinamaan ata ako mga kamars. At bago matapos ang video na to, gusto ko lang talaga magpasalamat sa Velio family mga kamars and Pars dahil sa pag-imbita sa amin. Hindi ko talaga akalain na ganoon pala talaga kami kasaya kagabi mga kamars and Pars. Shout out nga pala kay Lea Bello. Thank you, Lea, sa pag-imbita sa amin at kay Auntie Leonor. Maraming maraming salamat. At hindi talaga natapos yung gabi mga kamars and Pars hanggat hindi talaga kami napagod sa kakasayaw kasi nga sa sobrang saya mga kamars and Pars, sayaw kami ng sayaw at request din kami ng request ng kanta mga kamars and Pars. At alam nyo ba mga kamars and Pars, yung banda na lang talaga umatras sa amin mga kamars and Pars dahil hindi na ata kinaya. <laughs> Joke lang mga kamars and Pars, may gig pa talaga ata sila kaya ayan umalis sila ng maaga.
Lapas lang yun, lapas! Lapas lang kami! Woo! Ano premyo? May lugi ay kutsara. Oh, may kutsara. Kutsara pa lang ganaw ya.
O siya mga kamars and Pars, hanggang dito na lang muna ang video ko. Kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa suporta mga kamars and Pars. Hanggang dito na lang, bye-bye!